Mahal ko ang Marikina dahil dito ko lumaki, dito ko nag-aral. Ito lamang ang lungsod na alam ko na meron ako, meron kami dito sa Marikina. Dinawit, dinamay ako dahil meron tayong binusisi na ilang mga item na nasa National Expenditure Program. Ang National Expenditure Program, ito yung listahan ng mga proyekto ng DPWH para sa taong 2026. At nakita natin doon na may double funding. Red flag ito. Pangalawa, eh, round of figure yung halaga na naka-allocate doon sa proyektong nasa NEP ng 2026. 100 million. Ang project ay tungkol sa slope protection sa Balante Creek sa Barangay Santo Niño. Ako'y naging mayor dati, kaya pamilyar ako doon sa mga proyekto na isinasagawa o sinagawa sa Marikina. Yung nabanggit na proyekto ay tapos na. May 2 o 3 taon nang tapos. Tapos makikita natin na may pondo pa ulit para sa susunod na taon sa 2026. Kaya hindi natin pinayagan ito during the budget hearing at doon sa deliberation na ginagawa ngayon. At sinasabi ko dapat may errata o may amendment na mangyari. Mukhang yung gumawa nito, yung sindikato marahil sa loob ng DPWH ay hindi nagustuhan. Kaya iniligay ang aking pangalan sa listahan na binanggit ng mga Discayas na tumanggap ng kickback sa mga proyekto na nakaraan. Yung mga proyekto noong 2022, 2023, pero alam ng marami, lalo na ng mga taga Marikina, na ako naman ay 2 buwan pa lang na congressman. Wala pa akong kinalaman sa anumang proyekto ng DPWH dahil hindi nga ako nakaupong congressman. Kaya nabigla ako, nagulat ako nung marinig ko yon. Kala ko biro lang, pero nung marinig ko mismo at mabasa yung journal ng Senate Blue Ribbon hearing, ay napantanto ko na binanggit nga ito ng Discaya. At hinanap ko nga dahilan at motibo. At ito nga yung nakikita kong maring motibo. Diversionary tactics ang ginagawa para malihis doon sa tunay na issue ng korupsyon at anomalya sa DPWH. Malaking pera ang pinag-uusapan. Pero ito ng bayan, kaya dapat pangalagaan eh. Bantayan natin. Ako naniniwala ako na hindi tayo dapat nananahimik pagdating sa issue ng korupsyon at ng anomalya. At ako naman, bukas ang aking buhay sa lahat. At nakikita naman nila kung anong uri ng pamumuhay meron ako dito sa Marikina. Umaasa ako at nakikiusap din sa lahat na maging mapanuri sa mga panahong ito. Hindi lahat ng listahan ay tama. Narinig din rin naman natin ang sinabi ni Mayor Vico Sotto. Kilala niya yung mga Discaya dahil sa politika ito'y naging katunggali niya at kaya ng mga Discayas na magsinungaling nang hindi kumukurap ang kanilang mga mata.
Kita kayo with the Discaya couple.
Yung litrato, pag titingnan mo, yun ay nasa loob ng aking opisina.
Yung opisina ko is a public space. Ibig sabihin, nakakapasok kahit sino. Minsan makakapasok yung mga taong walang appointment dahil naroon, naghihintay sa akin. Iniisip ko kung kailan nangyari talaga yun eh. Mukhang yung litrato, early part ng aking pagiging mayor, 2016, 2017.
Matagal na yun, sir.
Matagal na. Natatandaan ko sila ay nag-o-offer ng kanilang serbisyo bilang contractor o yung mga gagawa ng public works sa city, mga local projects. Pero wala naman kaming ibinigay na kontrata sa kanila nga dahil una, ang policy namin sa Marikina, ang makakuha sana ng mga kontrata ay yung mga taga Marikina mismo. Pangalawa, nung nag-verify kami, nalaman namin may ilan sila mga proyekto na hindi natatapos at dahil doon hindi na namin sila nabigyan pa ng ibang pagkakataon. Yun yung pagkakatanda ko. Bini-verify pa rin namin, pina-check ko nga yung record na yan. Pero ang gusto kong i-emphasize o bigyan diin, yun yung opisina sa loob ng opisina. Hindi isang pribadong lugar na pwede kayong mag-usap ng walang makakaalam. Kung makikipag-usap ka talaga na meron kang masamang intensyon, hindi mo sa opisina kakausapin. Pero yon sa opisina ko sila kinausap sa harap at naririnig ng ibang tao at ng maraming tao.
Tsaka opisina, sir, ng mayor is a public space.
Yes, public space ang opisina ng mayor at papasok, pupunta yung kahit sino dun sa lugar na yon, ano. Basta pumunta sila. Maraming nakakakita naman ng opisina ko. Pag nagpunta sila sa opisina ko, nakikita nila. Yung lamesang yon may katabing isang upuan, sala, na kung saan, kung nag-uusap kami doon sa bahaging yun ng opisina ko, nadidinig na nung nakaupo doon sa pinakasala na area ng aking opisina. It's a public space. At ako, wala namang kaming napag-usapan nung panahon na yon ng kahit ano na personal o kaya yung hindi tama o mali.
Tsaka let's talk about, sir, yung 2025 budget. Buo na po ang 2025 budget bago pa po kayo congressman. At nung election period po, buhat na kayo magsalita laban po sa People's Initiative, katakot-takot na po ng mga issue ang ibinabato sa inyo at ang mga paninira bago ang eleksyon.
Correct.
So kung atin pong babalikan, dapat mas maraming proyekto ang mapupunta sa Marikina. Eh nung buhat na kayo magsimula nung salita sa PI, wala nga pong proyekto na pupunta. So bakit kung sa madaling salita, kung mangungurap, eh di ba, dapat mas maraming pondo ang ibibigay. Wala nga pondo binigay bago ang eleksyon eh.
Totoo, dahil nga ang naging posisyon ng Marikina noon sa PI ay hindi constitutional. Sinasabi natin na dapat makinig tayo sa tao talaga, sa totoo kagustuhan ng mga tao. Kaya laban nga tayo doon sa PI o sa People's Initiative para baguhin yung ating konstitusyon.
Initiative.
Naniniwala tayo na may mga pamamaraan naman constitutionally na para mabago o mareforma yung mga polisiya natin sa ekonomiya natin, mabigyan ng pagkakataon ang mga maliliit para umunlad pagdating sa ekonomiya.
Totoo yon, halos wala na pondo na binigay sa distrito dahil nga bilang ganti doon sa naging paninindigan natin sa PI. At
Pero sir, nangyari yun one year before 2025 elections.
before 2025 election, one year before 2025 election. At yung 2025, kaya nga, wala rin tayong budget na nakuha, na malaking budget na nakuha galing sa national government.
Walang budget.
Kaya ang mga proyekto sa atin dito sa Marikina by local administration. Kaya nga nakakaroon tayo ng mga pamamaraan na ginawa natin na mga proyekto sinasagawa na by administration. Ibig sabihin, hindi na kinokontrata. Meron tayong mga equipment tulad ng pagdedredge na ginawa natin sa ilog. Yung sariling equipment natin na nagde-dredge, meron tayong mga kinuhang tao para gumawa ng mga proyekto. Malaki ang natipid natin dahil nga yung kikitain dapat ng contractor ay nawala na. Kundi at cost na dun sa presyo ng mga materyales at presyo ng labor. Kaya marami tayong nagawa. At higit sa lahat, sa buong bansa, pwede naman natin sabihin, itong huling habagat, eh ang Marikina ang may pinakamagandang flood control program. Kung saan makita natin, naramdaman ng lahat, na nabawasan ang pagbaha. Yung mga dating binabahang mataas ang tubig, ngayon ay bumaba o yung iba naman ay talagang nawala na yung pagbaha. Kaya nga nabigla ako nung lumabas tong isyong ito ng mga Discayas. Mukhang Discayas, nililihis yung pagbusisi o pag-iimbestiga doon sa mga tunay na issue, yung issue ng anomalya at korupsyon sa mga substandard at mga ghost projects. At ngayon, dahil nga sa paglilihis na ginawa nila, ang pinag-uusapan tuloy yung mga pangalang nasa listahan na hindi naman dapat. Tulad ng aking paulit-ulit na sasabi, sana maging mapagmatyag, maging matalino ang lahat sa pagtingin at pagbasa sa mga nangyayari sa ngayon. Isa tong diversionary tactics, demolition job parang nangyayari sa akin dahil nga sa mga naging posisyon ko marahil ng mga nakaraang panahon at ito nga yung pagbusisi natin sa National Expenditure Program. At dahil sa pagbusising yon, nagdulot ng pagbabalik o pagsauli ng NEP sa DPWH na ngayon ay kinukorek nila. Mukhang may mga nasagasaan na mga tao o grupo ng individual na inaasahan nila na sana ay kumita na sila doon sa anomalyang kung hindi napigilan, kung hindi napansin yung mga red flag sa National Expenditure Program.
Paso, eh wala nga kayong halos budget sa 2025.
Totoo yun.
Pangalawa, hindi po kayo congressman. That time kayo po yung mayor na humaharap po sa mga panggigipit sa kasalukuyang panahon.
Totoo.
That logic lang, Mayor, maiisip ko na na paano nangyari yun kung may pakay na i-corrupt yung pera ng bayan.
Totoo yun. Ang naisip ko tuloy, ang pinakalohika niyan, eh, ang turing sa akin, kalaban pa rin. May nagdadirect, may gumagawa ng paraan para madamay o madawit ako.
Wala pa naman project talaga ang distrito ko sa ngayon sa 2026 dahil kakaupo ko pa lang. 2025 di naman ako congressman. Pangalawa, dumaan nga sa panggigipit yung aking distrito o lungsod.
Muntik nga kayong ipaupuin, sir, eh.
Totoo 'yon. Totoo 'yon. Ang daming disqualification, ang daming resolution ng COMELEC para hindi ako makaupo. Kaya nga ang pag-upo ko, hindi ako nakaupo sa simula pa lang eh. Kundi na late na, nahuli na yung aking pag-upo. Nagkataon lang na magagaling yung aking abogado at napakita na talagang legal naman ang pagkapanalo ko bilang kinatawan ng distrito ng Marikina, sa unang distrito ng Marikina.
Sir, sa mga laban mo ngayon sa pamamahala, what does this speaks to you, sir, especially to the people that you represent in the annals of the Philippine Congress?
Dapat ipagpatuloy ang paglaban dahil ito'y para sa tao at ito ang tama, ito ipaglaban ng totoo. Hindi pwedeng ang project ay masayang dahil inaasahan dito ng mga tao. Gusto natin yung mga proyekto ay maipatupad ng tama, nasa standard, hindi ghost, kundi para doon sa mga proyektong kailangan talaga natin. Ako'y hindi nakikipag-away para sa kahit kanino man tao o individual, kundi kailangan lang natin gawin kung ano yung kailangan na tama para sa bayan natin. Particular sa Marikina, dahil mahal ko tong ating at ang Marikina. Mahal ko ang Marikina dahil dito ko lumaki, dito ko nag-aral. Ito lamang ang lungsod na alam ko na meron ako, meron kami dito sa Marikina.